Masasabi mo sa ating mga manonood?
Ay, wala naman. Ayos lang. Ayos lang.
Kumain ka na?
Gutom na.
Gutom na?
Ayan mga kalingap, suportahan po natin si Kalingap JPB and Capital J, P, and L Symbol. Salamat po mga
Anong masasabi mo, Tapis?
Ha?
Anong masasabi mo sa ating mga manonood?
Wala naman. Ayos lang.
Hindi mo man lang ba sila kukumustahin?
Ano?
Sa mga <laughs> manonood.
<laughs>
Saan ang lakad mo ngayon?
Wala rito lang. Ah, tatambay.
Ha?
Tambay sa inyo, mainom.
<laughs> Inom ka na naman?
Mainom.
Wag, at pangit nga yung inom ng inom.
Patay.
Makakasira yun ang kalusugan natin.
<laughs> Bakit naman?
Ay,
<laughs> Bakit naman?
ay,
Kaya gusto, kaya ang hinahanap pa natin, kasiyahan.
oo, dapat ay masaya-saya lang tayo.
Oo, patapos. Ay, di mo naaway.
Pero marami tayo pwedeng gawin para sumaya.
Di mo naaway ang hinahanap natin kagandahan.
Ayan, oo. Yung masasaya lang, ano.
Oo, masaya lang. Ay, kung di nakapag-away lang, ang gusto nila, ay away tayo.
Tama, tama.
Ano tayo dyan?
Ay, oo. Talagang iba po ito si Pepito Biga. Ito po ay...
Ako kabarkada, pag ganyan away ang gusto nila.
Pero mabait na tao naman po ito.
Pasutan pa tao nito.
<laughs> Nagjo-joke na naman po ito ay.
Tatagayin ko sila.
Ah, wag. Wag mong tatagayin.
Eh, kung gusto mo, kunin ko suda ko.
Wag.
Ha?
Wag mo silang tatagayin.
Ay, dito lang.
At baka matusok ka nito, oh.
Ha?
Matusok ka. Isang daliri lang.
Kaya,
Pag ito bumaon.
ayan.
Oo. Matibay ito pag nabaon.
Ay, oo. Pwede talaga yan.
<laughs>
<laughs>
Hindi ka naggabi ngayon.
Ha?
Hindi ka naggabi.
Ay, malayo pa, malayo. Malayo. Sabay ka, sabi na, salog na.
Sa... Saan, saan?
Sa may sapa, malayo. May ka pumunta kalabasa.
Doon ka naggabi? Kailan? Kahapon?
Ngayon lang.
Ay, ngayon lang.
Ay, dati pa lang, oo.
Ah, yan ang kinita mo sa paggabi mo.
Oo, ito lang.
Patingin daw. Bilangin natin. 50, 60, 70, 75. 75 pesos. Ay, sus, Ginoo, ano?
Malayo na.
Ha?
Malayo.
Malalayo na? Kumain ka na?
Gutom na.
Gutom na?
Di pa ako na tayo.
Patay tayo dyan. Bagay, may dala ako dito konti.
Lagi tatalo, natulog pa lang ako.
May dala ako dito ano.
Papapalim ko lang.
May dala akong kaunting biskwit. Natatanda mo, bigay ko sa iyo na nakaraan yung isang cupcake. <laughs> Yan lang kaya ko tapos isang cupcake. Pero dagdagan natin na ng Hansel. Dagdagan na natin ng Hansel. Yan lang kaya ko.
Tsaka,
Hello.
medyo muna ito.
Na, salamat.
Oo, dyan mo na yan. Kailangan kaya ko talaga.
Hindi naman bahay ko naman.
Basta magpapakabait ka lang.
Ay, pagkabahay mo, bahay ko naman.
Oo. Tsaka, talagang hanga ako sa sipag mo. Ikaw ay masipag ka.
Ay, ko kunin mo na ito.
Ha? Alin? Bibigay mo na sa akin yan? Bakit? Ay, pwedeng magamit dun sa ano?
Baka na ako.
Pwedeng magamit dun sa trapal ko sa tindahan, ano?
Problema.
Dito guys, talagang
Umalis ako.
napakabait nito.
Baka umalis ako.
Ha?
Umalis ako.
Ay, ba't ka maalis?
Ay, ma, papunta ko man kita. Babalik ko sila.
Ah.
Baka mawala. Kunin yan.
O, itago mo na yan, yung ano, biskwit muna, maya-maya mo kainin.
Tatay ko na lang.
Tsaka yung pera mo, bulsa mo.
Ay, salamat.
Mas maganda sana kung maayos-ayos yan ng ano mo, higa-higaan mo.
Ay, talagang wala.
Kahit di natin magawa ng bahay yan, basta't maayos.
Hirap talaga.
Maiangat-angat lang sana yung bahay mo dyan sa sahig.
Ay, wala na. Tulungan ko.
Kaya nga, dapat maiangat lang ng kaunti kasi baka matabihan ka ng...
Ay, baka wala.
<laughs>
Wala. Wala sa ang aligin pang ano dyan.
Pag hindi, iangat lang natin ng kaunti para ano, baka matabihan ka ng ahas.
Malayo. Ay, tama na. Ay, para maangat na kaunti.
Umangat lang ng ganito.
Ay, ganyan lang. Ay, nakakano man ako. Nakakatulog man ako.
Hmm.
Gapang lang ako dito.
<laughs> Pagapang. <laughs> Talaga matibay po ito si Pepito Vega.
Gapang.
Kahit pagapang lang. Ah, magandang tanghali po sa inyong lahat, mga idol. Ito po si Pepito Vega.
Pag nagpangpunta sila dyan, ay patay sila dyan sa akin. Sa loob. Kakatay ka sila dyan sa loob niyan.
Wag!
At totoo yan, ay.
Ay, ka na naman ay.
Ako, totoo sa buhay ko.
Ay.
Ganito na ang bahay-bahay ko. Pag nagsalpak sila dyan sa akin, ay, patay ka sila dyan.
Ay, pangit yun. Huwag mo silang aanuhin ng basta.
Ito, hindi ko ito bahay.
Tatanungin mo lang.
Hindi ko ito bahay.
Tatanungin mo lang muna.
Yung kama dito, hindi na namatay.
Tatanungin mo lang muna.
Inaamba nila.
Oh my God.
Inaamba.
Wag. Huwag tabi, tago-tago mo.
Ay, ito nga inaamba nila. Lupa.
Kainin mo na yan.
Ito na mo, tanim ko, maganda ito, tanim ko.
Hmm.
Ano? Ginarabot.
Aba, nagtanim ka na pala ng ano, nagtanim ka na ng kanggus.
Ginarabot na ka. Oo, ginarabot na ba ka?
Ah, tama yan para ikaw ay may mabubunot.
Eh, palipot na dyan, oh. Ginarabot.
Ah.
Niralis.
Kaya mo, darating rin naman tayo sa
Ito eh, sabi mo baka, palipot, pero wala na. Yan ang natira. Saka naroon sa kanto dun, oh. May baga.
Kaya mo, magtiyaga ka lang.
May bayawas. Hayop.
Magtiyaga ka lang, Pepito.
Ha?
Magtiyaga ka lang. Tiyaga-tiyaga lang ang buhay.
Ay, mga tanim ko. Palipot na.
Nasaan?
Naroon.
May mga tanim ka doon?
At, hindi punta natin. Makita mo nga ni. Baka mawala ito. Baka ito.
Titingnan po natin daw ang tanim ni Pepito. Saan ba ka dyan?
Alin ba ang <laughs> pinagmamalaki mong tanim sa akin?
Yan tanim ko.
Saan?
Ito na.
Ay, ang mga kanggus.
Kanggus sa tutrobo na yan, oh.
Ah, oo.
Ay, inaambi ko na yan.
Saka itong malunggay. Itong malunggay, tanim mo.
Oh, yan. Tanim ko yan. Lahat.
Oh, ay, ayos. Oh, diyan ka magtanim-tanim.
Pwede tanim ko.
Ay, ayos yan. Maganda yan. Ganyan-ganyan ka lang. Malakas na.
Inaambi ko na yan.
Malakas na yan.
Kabila na yan. Ay, tanim ko na inaambi.
Pabayaan mo na yung mga ganun-ganon. Basta't magtanim ka lang na magtanim.
Wala pa.
Tapos, siyempre, yung mataniman mo eh, ikaw ang aani niyan.
Gusto ko.
Kanino mga damit ito? Ha?
Ha?
Kaninong mga damit?
Alin?
Yan, sa'yo?
Sa akin, paano yan? Babarasa. Babarasa. Hindi sa tatapay ko.
Ba ano?
Ito maganda.
Talaga.
Baba lang.
Oo, yan. Pag umano yan. <laughs> O, pero Tapits.
Ah.
Magtatapos na rin tayo.
Ayaw, ayos lang.
Guys, magandang tanghali po ulit sa inyong lahat.
Ay, ako. Ako po, ay,
Sana po matulungan natin ito si Pepito Vega.
ako totoo sa buhay ko. Wala ako. Yan na ito lang ako.
Eh, Pepito, anong masasabi mo sa ating mga viewers ngayon?
Kung may matulong sa akin, salamat. Kung wala naman, ay salamat rin.
Ah, yun daw po guys.
Wala.
Ito po si Pepito Vega.
Ay. Ano ka lang? Ay, salamat. Wala tayong pera, wala tayong ano, kakortahan.
Oh guys, hanggang dito lang po sa inyo. Please subscribe and support my channel for more updates and video. Salamat guys.
Wala buhay.
Hello po mga kalingap. Suportahan po natin syempre Kalingap JPB. Isang bagong YouTuber po yan.